Hinimok ni Senator Bam Aquino si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na agad na ideklarang urgent ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act upang mapabilis ang pagtugon sa matinding kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa. Si Aquino na siyang namumuno sa Senate Committee on Basic Education at siya ring may akda ng Senate Bill No. 121 ay nagsabing hindi sapat ang nagagawa ng Department of Public Works and Highways dahil 22 lamang sa target na 1,700 classrooms ang kanilang naipatayo para sa taong 2025. Ayon sa senador, bagamat kabilang na ang panukalang ito sa mga prioridad ng administrasyon, kailangang pabilisin ang pagpasa nito upang agarang makapagsimula ang mga proyekto sa mga paaralan.
Lahat po tayo nagulat nung nalaman natin na 22 lang ang classroom na ginawa ng DPWH ngayong taon. Ang backlog po natin, 145,000 pataas. Kaya yung 22 na paggawa ng DPWH, hindi po talaga yan katanggap-tanggap. Mga local government unit, mga NGO na may track record, sabay-sabay po yan para ma-address po natin yung napakalaking problema po natin sa edukasyon.
Kapag naisabatas, ipinaliwanag ni Aquino na maaaring makilahok sa pagpapatayo ng mga silid-aralan ang mga local government units at non-government organizations na may sapat na kakayahan basta't sumusunod sa itinakdang pamantayan ng Department of Education.
Natutuwa po kami na sa araw pong ito, sinang-ayunan tayo ng presidente. And we're hoping po na dahil po nag-agree na po tayo dito, isi-certify po niya na urgent ang Classroom Acceleration Program para sabay-sabay po tayong gagawa ng mga classroom para sa ating mga kabataan.
Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat.
Unang Sigaw.